Nawawala naman ang isang binata sa Lapu-Lapu City matapos lumangoy sa dagat sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Sinubukan siyang sagipin ng kanyang nobya pero tinangay ng alon ang lalaki. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Hoy, pagpakaiso inday.
Hindi mahinto sa kakaiyak ang dalagitang ito matapos mauwi sa trahedya ang masaya sanang date nila ng kanyang nobyo.
Hoy, magpakaiso pa. Hoy, kuan na ninyo.
Pumunta sila sa dalampasigan sa barangay Punta Engaño sa Lapu-Lapu City sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Pero ang kinse anyos na si Clinton bigla raw tumalon sa dagat para lumangoy. Tinangay siya ng malakas na alon. Tumalon din ang kanyang nobya para sana sagipin si Clinton. Nakakapit pa sila sa bato habang magkahawak kamay. Pero nang humampas na ang malaking alon, nabitawan na ng dalagita ang binata. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita si Clinton.
Ay ana mo bay na kuan ang love di ay babe di sa ta di ta mga ligo niya ni ambak mo na ang kuan ni ambak mo daw ang laki daw niya.
Niingon ang uyab, tabang bi, tabang.
Agad namang dumating ang rescue team sa lugar. May mga professional diver ding tumulong sa paghahanap.
Saan pag-rescue ato?
Pero malaking hamon daw sa kanila ang malakas na alon.
Oh, lisod kaayo, di di di, di mada, bisag unsaon yun, di mada kay ikaw may mapapasok noon. Oh, kusog ang ban panlas yun. Di di mada, ya ang bato usa pasad.
Lampas isang araw na hindi pa rin nakikita si Clinton. Pangamba ng ilan, baka tinangay siya ng dagat papuntang Liloan o Leyte. Umaasa naman ang ina ni Clinton na makakauwi pa rin ng buhay ang kanyang anak. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.